Hi guys! So ito yung binili ko kanina guys sa supermarket na pork. Iaanayin ko lang siya, hihiwain lang natin siya. Yan, no? Kasi masyado siyang mahaba. Tapos i-barbecue na natin siya. Para maiba naman. Kasi palagi na lang po kapag may pork shogayaki ang niluluto ko. So ilalagay natin siya dito sa grill. Hindi ko pa pala siya nalagyan ng shio at kosho. Madibali dito ko na lang siya lalagyan. So ayun na siya guys, nilagay ko na lahat, no, para isahang ano, lutuan na lang. So nilagyan ko na yan ng ano, shio at kosho, salt and pepper. Yun lang ang pampalasa natin kasi gagawa naman ako ng sausawan, no. Pork barbecue. Ayan. Mahinang apoy lang natin siya guys. Ayan. Check natin guys. Ayan na siya. Ayan, medyo luto na yung ano niya. Yung doon sa part na yan, luto na. Ito medyo hindi pa siya. So, baliktarin ko na rin siya guys. Ayan, baliktarin na natin ang ating pork barbecue. So, ayan guys, isa-isahin natin siya. Baliktarin, no? Ayan natin siya ulit at sindihan ulit. Ayan. Kasi para maluto yung kabilang side. Ayan. Medyo matagal-tagal to guys. Nagugutom na ako. So, ayan guys, tignan natin. Ah, ayan na ang ating. <laughs> Ang ganda na ng kulay niya ng ating pork barbecue. So, ayan lang ang lunch namin guys, no? So, masarap yung i-partner sa white rice. Tapos, gusto ko ang tawag dito, tomato at saka sibuyas ang sausawan. So, ilagay na natin siya guys. Ayan. Medyo madikit lang siya, no? Pero tamang-tama lang yung ano niya. <laughs> Ah, nalaglag pa yung ano niya, yung luto niya. Kain tayo guys. Tapos miso shiru, shiroi gohan, tsaka sausawan. Okay na yan. Bye-bye. Medyo yung iba madikit siya yan.